Message, message.
Sana makita ko pa kayo bago ako mawala.
Ah,
<laughs>
Okay lang yun, Nanay.
so ba't yun?
Oy, okay lang yun.
Oo. Hindi, okay lang yun.
Babalik ko sila eh.
Masaya ka ba?
Opo.
Gaano kasaya?
Masayang masaya.
Bakit?
<laughs> Pero ngayon lang ako binigyan ng ganyan.
Ah, marami ka na, ano. Happy din kami, Nay, kasi at least, sa dami nito, maka ano din ba? Like, ginhawa din.
Oo.
Matagal din
Makaginawa ng
Oo.
namin magagamit yan.
konti.
Magagamit na magagamit.
Dalawa lang naman kami.
Dalawa na lang kayo. Ayos, ayos. Yan.
Once again, another video, another time to help people. Saan tayo napadpad ngayon, paring Jan? Barangay 792 tayo ngayon. Dito tayo
Pedro Gil, Makati.
naggagala at ano ba Tagalog ng we're lost in English?
We're lost, yeah, in English. <laughs> Tagalog.
<laughs> Anyway,
Naliligaw, naliligaw.
Naliligaw, naliligaw, naliligaw.
naliligaw yun.
Yeah.
Ang alam ko lang, nanliligaw eh.
Naliligaw.
<laughs> With us right now is Paring Maki.
Yeah.
Ay.
Paring Makin, paring Omar.
Sila yung nagda-drive sa amin around dito sa Manila. Siyempre, mga probinsyano, naggagala.
Yes. Hindi namin alam saan pupunta eh.
<laughs> Naliligaw dito sa Manila. Pahanap tayo ngayon ng matutulungan na naman natin.
Yes.
Courtesy of Izanagi.
Izanagi. Yeah.
Yung profits natin for last month, we are gonna be giving it away to a random person. Hanap tayo nung pinaka magandang matulungan naman na dito sa Manila.
Correct. Ano bang gagawin natin? How do we help?
Ito, endorsement na natin to si Ayan, dali natin dyan to sa pag-groceryhin natin.
Si Mighty Mart. Mighty Mart. Yun.
I think I spot someone. I think let's approach that woman right there.
Tingnan natin, oh, ayun, oh.
Nasa may barangay pa, no? Alright, sige, puntahan natin, puntahan natin.
Yan. Si Mami. So minsan, you're in the right place in the right time, di ba?
Oo, tama.
Shout out!
Pasyawa na raw.
Ang dami niyang...
Maki, saan ba to? Santa Ana, Manila? Pasig? Are we in Pasig?
No, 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 no.
Makati ba to?
Kasi we crossed Pedro Gil kanina, di ba?
Sabi sa inyo, naliligaw kami.
Oo.
Hindi namin alam saan kami.
Hindi namin alam.
Tapos na tayo, Omar.
Ana, Manila.
So galing kaming Makati pero umabot kaming Manila. Hello, Nay. Magandang hapon. Taga saan po kayo?
Taga rito, Santa Ana.
Dito lang, dito sa bahay dito.
Opo, sa barangay.
Ah, ilang taon na po sila?
74.
74. May trabaho ba ba?
Wala ho. Ito lang kami nagtatrabaho sa barangay.
Ah, sa barangay. Anong trabaho sa barangay?
Lilinis mo ng ano, take.
Naglilinis. Ah.
Caretaker po, caretaker.
Tanungin mo daw kung pwede natin i-kidnap saglit si nanay mga isang oras.
Caretaker. Pwede ba namin kayong kidnapin ng isang oras? <laughs>
Wala ko pa ano tubo sa tita.
Ano nakapagtapos? Tita mo ho. Ang plano ho namin is, meron kasi kaming community giving na si nanay, bibigyan namin ng oras within 5 minutes kahit anong i-grocery niya sa Mighty Mart.
Yan, Rosa, dali!
Ha? Okay ka ba? Ano? Tumayo nga.
Yan!
Pero mahina ang tuhod ko.
Ha? Ha? Kaya, kaya.
Okay lang, kahit may ito.
Okay lang ba dalhin namin kayo doon?
Yun yung magic words.
Rosa, ang kunin mo yung mga importante, mga sabo, mga ganon.
Ayan natin, may coaching na. Okay lang ba sa'yo, Nay?
Sige!
Ayan. So, pangalan ulit ni Nanay?
<laughs> Rosa Roque.
Miss Rosa. Ayan.
Si John, ako si Lloyd.
Oo, so John Lloyd.
Palan John Lloyd.
John Lloyd.
<laughs> Okay. Ito naman si Kuya Maki tsaka si Kuya Omar kasama namin ngayon.
Let's go. Oo.
Sige, sige, sama natin si nanay.
Let's go.
Okay lang, isama namin saglit.
Tara.
Ay, sa kagawad ba?
Saan yung pamilya nyo ngayon, Nay? Ah, okay. So, sino kasama mo ngayon sa bahay nyo?
Asawa mo. Ah, sige, mas may sakit din.
May sakit din.
Sige, yung mga kailangan nyo, bilhin natin ngayon. Punta tayo dito sa Mighty Mart.
Mighty Mart, Mighty Mart. Ayan ako, kumukuha na si nanay ng pang grocery niya. Dapat mapuno na niyan within 5 minutes. 5 minutes, ready, ready.
Huwag na natin orasan, basta mapuno na.
Ah, kasi wala na oras pala hanggang mapuno.
Oo, huwag na lang oras, basta mapuno na.
Okay, oh. Anong plano mo dyan, Nay, para sa pang-araw-araw niyo po?
Araw po.
Ah, yun, shampoo pang-araw-araw, nanay.
Sabon.
Marang mahilig kayo maligo na ah. Lahat pang sabon.
Pagkain na yung pagkain na yun. Asan ba yung mga pagkain dito?
<laughs> Pagkain na. Sige, Nay, go.
Dito na yun. Marami dito, mga pangkape nyo or ano, gatas.
Deserve ni Nanay yan.
Pang-almusal.
Huwag lang alak na ha.
Wag lang alak.
<laughs> Puno na yung basket ni nanay.
Maki, Maki.
Ito naman.
Ito, o sige.
Kami naman galan.
Kami madala, Nay. Ayan. So si nanay ay kumukuha ng kanyang mga pang-almusal. Majority pang-almusal kinukuha ni nanay.
Gatas, oo, yan.
Ano nararamdaman mo ngayon, nanay?
Tuwang-tuwa po ako.
<laughs> Marami pa po kayong anak?
Tatlo lang ako.
Tatlo lang, nag-aaral pa yung iba?
Di ano, may mga asawa na.
Trabaho na? May asawa na, oo.
Siya lang tsaka yung husband niya magkasama ngayon.
Correct.
Oo, tulungan.
Oo, tulungan natin. Ilang kailangan mo?
Siya lang ho.
Isa lang, okay.
Ito na yung mga delata, mga gatas, kape.
Delata, Nay. Oo. Buti hindi ka na kinausap ng mga kasama ko bago ka pumunta rito kasi sigurado ko steak yung papakuha sa'yo eh.
Soju daw, pre, soju.
<laughs> Soju ah. Hanggang kaya na ah. Yeah. Tinapay, oh. Sige, diretso.
Tinapay, oo, tama. Itlog, mami.
Ayan, oh, tinapay si nanay. Lahat ito guys is coming from our automated Izanagi, no? Trading. Bigas, sige.
Wala kahit ano, wag lang alak.
Kuha ka, anong gusto mo? Wala ka. Basta ka, wag lang alak.
<laughs> Lakihan mo na, Nay. Ano ba yung malaki dito?
May pinakamalaki ba kayo dito?
Paano ba ako isang sako?
May isang sako?
Ah, yung ganyan. May ganyan, no?
Pwede ko ang tsokolate.
Oh, sige. Wala tsokolate, kuha. <laughs> Nag-request pa si nanay ng tsokolate. O, di ba?
Okay, siyempre. Minsan.
Para maging masaya. <laughs> Ano yan, ay?
Kasi no pangaplas.
Panghaplas. Sumakit na yung katawan niya kaka-grocery. So, nag-request din kami ng isang sakong bigas. Hindi na kaya sa basket yun, pero eto na. Salamat. Anong pangalan ni Kuya?
Kevin po.
Kevin. Salamat, Kevin.
Wala ka naman.
Yan. Pwede mo ba, si Manay, taga-barangay lang. Pwede mo bang ihatid yung sako pag bayaran namin? Ayan.
Alright, sige.
Okay na.
Yan ba?
Okay na, Nay. Wala ka na kailangan.
Okay na, Nay.
Pwede ba picture?
Pitchel. Sige, Pitchel. Pitchel daw.
Sige, kailangan niya pitchel na.
Oh.
Para sa Jack Daniels.
Para sa sakit. Para sa Tanduay daw. <laughs> Ito, Pitchel, oh.
Ito, pitchel.
Wala, Pitchel. Oh. Ayan, oh.
Yun lang, mami. Sure kaya na yun.
Ayan na yun. Basta malilagay mo dyan, puno. Hanggang mayan mo dyan, di ba? Oh, oh. Oh, may panghimagas pa si Nay. Kumukuha ng isang fruit cocktail. Ayan. Na? <laughs> Okay.
Alright.
Ako yan.
Sige, sige. Ano natin.
So, ano ba yung mga nakuha mo na? Ano bang naisip mo pagtingin mo dyan? Ano mga nakuha mo?
Tsokolate, mga sabon, no, tsaka <laughs>
Huwag mong kainin lahat agad na yan. Baka ma-high blood ka.
Oo.
<laughs>
pikasin.
Ibigasin.
<laughs>
<laughs> Ibigasin.
Uy, oo. Sabon, baka may... Nakakuha na.
Ang dami na sabon. Tsaka
Marami
Marami na sabon.
shampoo.
na.
Nakakuha na.
Oo.
Alright, sige.
Ano na yan? Alcohol na lang ho.
Alcohol.
Alcohol.
Oh, alcohol daw para sa nanay.
Emperador na alcohol?
<laughs>
Asan yung alcohol?
Sir, diretso po alcohol.
Alright,
Alcohol daw si Recho, yan.
Maraming maraming pong salamat.
Ay, wala ang problema na yan. So, ano lang yan, sa mga kinita namin last month sa trading sa Forex, no, sa automated trading.
Okay na po ba ito?
Oo, Wise Investors PH tsaka si Financial Freedom Lloyd Bazar. Yan.
saka, hanap lang ako baka may madagdag.
Sige, game. Yan siya. So, napuno ni nanay yung ano, yung dalawang basket tsaka isang sakong bigas.
Si Nanay na bahala, no?
Si nanay na bala. Nay, ikaw na bala. <laughs> Ayun, oh. May patis at suka.
Hindi na nakuha ni nanay eh.
Salamat po.
Ay, aray ko. Walang problema. Yeah. Ayun, yung cash mo. Sakto.
Sige, kakas natin, kakas natin.
Oh, GCash meron.
Meron po.
O, di cash,
Ah, sige. Okay.
Cash payment, meron po.
cash.
Cash na lang sa'yo. Oh, sa'yo. Ayan. Ayos, ayos, ayos.
Saan po kayo?
Ha? Taga Cebu pa kami. Galing pa kami ng Cebu.
Kasi po kami. Saan po namin na-tiyempo lang na...
Sa Wise Investors PH as mapapanood nyo to.
Lagi akong lumalabas.
Ayan, oh.
<laughs> Thank you so much. At saka swerte kasi actually unang pumunta kami sa...
Ah, sorry.
Hindi natin ma-discuss eh. Hindi natin nasabi.
Oh, hindi kami pinayagan.
May grocery kami linapitan kanina. Ayaw nila magpa-video eh.
Ayaw.
So hindi kami natuloy doon.
Correct.
Hanap kami ng ito.
Malaki na daw sila masyado para magdoon kami mag-grocery.
Oh.
Yun, malaki na sila masyado.
<laughs> Kaya di kami pwedeng mag-grocery. <laughs> Ano naging trabaho mo na bago ka nag-ano?
Nagtitinda akong balot sa labas pagkagabi ho.
Ah, before, hanggang ngayon.
Oo, nagkasakit ako, di tumigil muna ako.
Tumigil ka muna, pahinga muna. So ngayon, nagki-care, nag-ano ka muna sa barangay.
Oh, basket na lang yan.
Naglilinis-linis yung trabaho.
Diyan kami nakatira.
Basag nila yung basket.
Ah, dyan din kayo nakatira.
Si tatay ngayon na asan?
Nagtinda ako ng kalakal, hindi pa umuwi.
Ah, okay.
Ah, nagtitinda ng kalakal.
<laughs> Nangangalakal din kami.
Dito rin sa Santa Ana na.
Dito lang sa Makati.
Alright. Anong oras siya usually umuwi?
Sa,
Ngayon na, ang tagal-tagal nga ako. Baka napapagod.
ano mararamdaman ni tatay pag nakita niyo to?
Baka tuwan-tuwa ako yun.
Baka lang, hindi pa sigurado. Pwedeng magalit.
Sigurado.
<laughs>
<laughs>
Saan galing to?
Magalit to. Baka magtaka siya.
Oo, nagtataka sa
Sabihin mo na, may boyfriend akong ano,
May boyfriend ako.
galing.
may boyfriend akong. <laughs>
May boyfriend ako nagregalo.
Dadalhin nga ako siya sa doktor, wala naman akong pera.
Anong sakit ba ni tatay?
Pulungan niya.
Dapat tinagamot na yun.
Magkano na lahat?
Nasa 2,800 pa tayo so far.
Guys, ito na po pala si Kuya Will.
Ayan, si Kuya Willie. Ayan yung babae ni Kuya Willie, oh. <laughs> Si Mr.
Akala ko si Ryan Bang.
C.
<laughs>
<laughs> Oo nga, no? Ito, 1,000. No? 1,000. Para siya namin si Ryan Bang. Oh. Yan.
Naghanap lang kami nung malapit lang talaga kasi aalis na rin kami mamaya.
Oo, balik na kami ng Cebu eh.
Balik na kami ng Cebu.
Ingat lang kayo.
Nay, dahan-dahan kain sa mga tsokolate ha.
Oo, hindi naman.
Baka naman pagbalik namin.
Ay, hindi.
Na, okay. Sabi ni nanay, baka pagbalik, babalik pa kayo? <laughs> Ito number ko.
Bilan siguro natin ng ano, pang merienda yung mga nasa barangay.
Pwede, pwede. Ano bang meron merienda dito?
Bigyan natin ng pang merienda yung mga nasa barangay.
Ay, kala daw niya, nasa tindahan. Eh, di sama natin nasa tindahan.
<laughs> Tsokolate.
Soft drinks, soft drinks.
Soft drinks, soft drinks.
Oo. Tsaka din yung nagtitinda daw.
Gawad.
Isama na.
Kasama yung nasa tindahan.
Kasama yung nasa tindahan. Gano'n ba kayo nakatagal dito?
Si Sir, 10 years.
Pinaka 10 years. Wow.
Ay, yung isang sir, 25 years.
Grabe, no, ta?
Bigyan natin sa ano, sa barangay.
Barangay. Ah, sige, sige. Doon nakatira si nanay sa barangay eh.
Doon mismo sa barangay hall na.
Oo, doon siya mismo nakatira sa barangay.
Pati si Daddy?
Pati sa tatay? Oo.
Tatrabaho kami.
Bakit nasa yung bahay nyo? Mismo, nasaan yung bahay nyo?
Wala na akong bahay na sa ano, mga anak ko
Nasa anak niya na.
eh, malalaki na ako mga anak.
Malaki na. Nasaan na sila nakatira?
Naiyanak na. Yung iba sa Cavite.
Cavite, malalayo na.
Kahit tayo.
Okay.
Hindi sila na ako ng bahay.
Pagpindot mo.
Okay.
Ako na, may premyo kapag nahulaan mo yung bill mo.
Times 2.
Gusto mo hulaan?
Ah, mamaya, mamaya. Sige, sige. Kailangan hindi mo na titingnan nanay.
Na, yun yung challenge.
Pag nahulaan niya,
Oh.
Yun na yun na eh, pagka hindi mo nahulaan.
diba? Oo.
Hulaan mo, mami. Bibigyan ka ng times 2 niyan.
<laughs>
Mga ano na to, mga sabon na.
Sabon na. O, yan na.
Wala nang ano, wala nang pagkain.
Oo. Okay, okay. Actually, yan yung inuna niya eh. Yung sabon. Sabi ko, mahilig, mahilig maligo si mami ha. Inuna yung sabon, eh, diretso eh.
Thank you, sabon talaga.
<laughs> Sinabihan kasi siya nung ano, sabi niya na, ha? Panglaba. Ah, kaya. Sinabihan siya nung ano niya, pamangkin.
Mountain.
Sabi niya, Nay, kunin mo yung mga sabon ha. <laughs>
Tama naman.
Yung everyday needs.
Oo, tama-tama, di ba?
Sabon, shampoo,
Kasi hindi rin napapanis, which is okay.
tama po.
Pwede na magtayo si nanay sa tindahan eh. Diyan habang naghahintay ka dyan, no, bili kayo.
Huwag mo ibenta, mami, ha? Sa'yo yan lahat, ha?
Hindi ko, akin
<laughs>
balot lang yung binibenta ko.
Balot ha.
Ah, nagbebenta ka ng balot sa gabi.
Oo, yun yung ano niya sa gabi.
Saan ka pumipwesto, mami?
Diyan na sa kanto.
Diyan rin sa kanto.
Hindi ng barangay.
Para panggastos namin araw-araw.
Actually, wala pang 5 minuto. Natapos na ni nanay eh.
Kaya nga eh.
Oo.
Nakakaluto kayo dyan, mami, sa barangay?
Pagalitan ako pag ano, malanggas.
Pinapagalitan.
Nakalang gas, no? So, akala ko bumibili na lang kayo sa karinderya dito.
<laughs> Minsan, no, bumibili ko.
Minsan, nakabili lang. Ano yung sa kanila? Ito. Coke din, isa.
Hindi yan, baka hindi sila pwede.
Pwede ba kayong bigyan ng isang litro? Sige, oh.
Sige.
Ano gusto nyo? Coke? Ano na?
Daniel daw.
Jack J. Nels.
<laughs>
Alam na, alam na. Sa inyo tayo isa.
Ay, thank you po.
Nauhaw ka sa dami eh.
Oh, tapos na.
Okay, yung bigas.
Tapos na, sir?
Okay, sige. So, okay, hulaan ni nanay ngayon. Oo.
So, step is, challenge kay nanay. Kung mahulaan mo, magkano ang bill mo? Siguro sa pinakamalapit na 1,000.
Sige. Dalawang hula.
Malapit na 100 lang siguro.
Ah, tapos dadagdagan natin.
Ah.
Pero pag hindi, dadagdagan pa rin natin.
Sige. <laughs> Ganun din.
<laughs> Okay na din.
Sige.
Oh.
Sa tingin mo, Nay, magkano yun lahat ngayon?
Mga 5,000.
5,000, 5,000?
Okay, tingnan natin. Close. Pakita muna natin. Pakita muna natin.
Para alam ng mga tao.
Ayun.
Wait.
Oh, yan. Nakita na.
So, hindi nahulaan, taasan mo, Nay.
5,000 yun ah. Hindi na hulaan.
Last one.
Ops, ops, ops.
Mga 5,800.
800.
5,800. Hindi.
Mas malapit na, syempre.
<laughs> Mas malapit na. Oo nga, oo nga.
<laughs> Last one, last one, last one, last one.
Last one, last one, last one, last one.
Taasan mo pa, Nay. Kulang pa.
600.
Taasan mo yung 600. So, 5,000 plus, nag-math pa tuloy tayo.
<laughs> Pinahirapan pa kami.
5,800 plus 600, 6,400.
6'5", 6'5", 6'4".
Wala na, wala na yun.
Oh, no. <laughs> 4, 6'4".
<laughs> 6,400. Last one. Dagdagan mo pa ng...
500.
So, that is 6,900.
No.
Malapit na. Okay na.
Malapit na.
Okay na yun. Ang bill is 7,300.
Bayaran mo natin yung 7.
Alright, so sige.
<laughs> Sige.
May bonus si nanay dahil malapit yung hula mo.
Bayaran mo natin. Ilang te?
Pasensya na ate, natagalan ka ha. <laughs>
Oo, oh, nanggalit na nga eh. <laughs> Nanggalit na. Ha, sige. O, dahil malapit ang hula mo, oh, pa-check up kay tatay, ha? Ano?
Para sa gamot ni tatay.
Lagyan tatay. Okay?
Salamat po.
Pa-additional.
Maraming maraming salamat.
You're welcome,
Okay, so,
Sana
Nay.
message.
makita ko pa kayo bago ako mawala.
Makita.
<laughs>
Okay lang yun, nanay.
Ah, so ba't yun?
Oy, okay lang yun.
Oo. Hindi, okay lang yun.
Babalik sila eh.
Masaya ka ba?
Opo.
Gaano kasaya?
Masayang masaya.
Bakit?
<laughs> Pero ngayon lang ako binigyan ng ganyan.
Ah, marami ka na, ano. Happy din kami, Nay, kasi at least, sa dami nito, maka ano din ba? Like, ginhawa din,
Oo, makaginawa ng
Matagal din namin
oo.
konti.
magagamit yan.
Magagamit na magagamit.
Dalawa lang naman kami.
Dalawa na lang kayo. Ayos, ayos. Yan.
Doon na tayo tumawid, Nay. Straight muna tayo.
Kaya siya namili nito.
Wow.
Bakit?
Siya lang naman yung mamumuhay yun eh. Tapos yung asawa yun, nagtutulak lang ng kariton, bebenta ng karton.
Oh.
Isa, may sakit pa yan.
Awa naman. <laughs> Ay, parang bakit.
Kaya nga, okay lang, okay lang.
Okay lang, Nay. Okay lang, Nay.
Tara, tara.
Alright, sige. Thank you.
Thank you, Nay.
Nay, sige. Ingat, ingat lagi, Nay, ha.
Salamat, Kuya.
Salamat sa tulong.
Regards mo kami kay tatay.
Oo.
Surprisahin mo si tatay mamaya.
<laughs> Ayan.
And so, that is for our Doodadz episode for today.
Yes.
Di namin alam kung saan kami mapapadpad sunod, pero hopefully you subscribe para malaman nyo kung saan. Once again, this is Coach Lloyd.
And John Lloyd.
And Kuya Maki.
Oh.
Kuya Omar.
Yan. Let's get rich together.
Of course, so from Izanagi community, thank you so much, guys.
Kita-kita tayo. Thank you so much. Kita-kita sa susunod na video.
Bye.
Bye-bye.